Mga ka-showbiz, muling binalikan nga ng mga madlang people ang kulitan at saya pagkumpleto ang mga host ng noontime show na It's Showtime. Nalalapit na kasi ang thirteenth anniversary ng It's Showtime. Nakaugalian na nga ang tao na magpasikat tuwing sasapit ang anibersaryo ng It's Showtime. Hindi naman mapigilang maging emosyonal, maging ang madlang people dahil sa unang pagkakataon ay wala sa magpasikat segment ng programa. Aminado ang Kapamilya T V host na si Vice Ganda na malaki ang mangyayaring pag-a-adjust na gagawin ng noontime show. Kwento ni Vice, yung ginagawa namin dati sa Showtime na hindi namin pwedeng gawin ngayon kasi you have to consider the emotion ng maraming tao, yung estado ng maraming tao. Parang dati, all out tawanan, wala kaming pakialam sa mundo. Ngayon, you have to be sensitive. Hindi pwedeng maging masaya kasi hindi ganun ang emosyon ng tao. Maging isang dekada sa telebisyon ay maraming hamon na rin ang pinagdaanan at nalampasan ng programang It's Showtime. Ayon sa host, ay malaki rin ang pinagbago talaga ng programa nila nang mawala sa free T V ang It's Showtime noong nakaraang taon, maging ang pagkawala noon ng mga kasama niya sa show. Paglalahad ni Vice, kasi biglang from free T V, bigla kaming naging cable, na iba na yung audience ng cable, so ako, kailangan kong aralin ano yung sensitivities ng mga cable viewers, iba siya sa free T V, tapos biglang digital, so ano yung humor ng digital? Paano tinatanggap ng digital ang palabas? Ano bang klase ang gusto nilang pinapanood? Tapos biglang bumabalik na naman ulit sa free T V, sa A to Z, at ngayon ay kasama na namin ng T V five. Tila naging roller coaster ride para sa Kapamilya Daily Noontime Show ang mga pangyayari kaya na-overwhelm ang mainstay nito na si Vice. Ang lala ng evolution, ang daming nangyari araw-araw kaya nakakasuka siya sa pressure. Ang hirap pero nakakatuwa kasi it's a brand new challenge, pagtatapat ng komedyante. At syempre, noong nagpunta ka ng A to Z at T V five, iba ang kumpanya ng A to Z maging T V five. Iba rin ang kumpanya ng A B S. May mga bagay na hindi pwede so ang hirap niya but it's learning experience. At ngayon, may matinding pinagdaraanan ng aming kasamahan at kaibigan. Parang ang hirap sa amin na gawin yung segment na magpasikat nang hindi kami kompleto. Pero dahil sa madlang people, nakikita namin yung suporta nila. Hindi lang sa amin, lalong-lalo na sa aming kaibigan. Ngayon na may mabigat na pinagdaraanan, ay gagawin namin ang lahat para masuklian lahat yon. Hiling naman ng madlang people ay makabalik na si Vhong sa programa lalo na't nalalapit na ang kanilang ikalabing tatlong anibersaryo ng programa. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinyon at kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz, hanggang sa muli. Thanks for watching.